Bakit anong araw na naman pala? Sisipa na naman pala. Sabi ni Sister Jasmine. Sis, di pa nag-ayos ng church. Hindi ako wala pa sa Ikaw kaya, sis. Hayaan ko na sino mag-practice, sino mag-ayos.
Y A naman
Kaya ano sila.
Maingay yan.
Ano kaya naman yan?
Parang galing sa ano na elementary.
Tindahan niya parang ate ano.
May Mendiano, tas Aranyo. Aranyo sa nanay.
Parang yes.
Kaya nga, Mendiano, tas Aranyo.
Yan.
Medina Aranez.
Mendaño pala, Mendaño, Aranyo. Eh, Medina, Arañez.
Ay, kasi ito mga ninong mo. Ninang. Mga big time ang ninong mo. Kuha mo si Tita Bong ah. Senior na na.
Oo nga, no?
Spot. Spot. Spot.
Parang mag-picture dyan, picture.
Buena Vista spot. Oh, picture sa
Ayun, yung yun, oh, yung parang view doon.
Paano magpipicture dyan? Wala namang kita.
Ay, feed the monkeys. May monkey pala dito.
Monkey.
Ganun mo yan. Sabi ko, do not feed the monkey.
Ay.
Ayun, oh. Biglang may nalabas na monkey dyan.
Ayan!
Saan?
Ito drive.
Drive.
Monkey.
Pwede makantay eh.
Ay, kasi ano siya talaga nung forest na forest.
Sharp curves ahead.
Wala dyan.
Wala yan in case lang ya. In case lang na merong makita monkey, huwag pakainin.
Mm-hmm. Ayun, doon tayo galing.
Kasi meron.
Hindi dyan oh. Ayun oh.
Mm-hmm. Ano naman?
Ah.
Tsura mo.
Aray ko.
Wala, nauna na kami. Bahala ka dyan.
Sino?
Ang ambulance.
<clears throat> Huwag kami lang. Mag-stop lang kayo. Tapos
Dito mauna ka oh.
Ayun, ayun sa mga Quezon National Forest.
<clears throat> Tapos buntutan mo na kuya. Sus.
Ayun yun.
Wala lang naman pala.
Uy!
Una ka na po.
Hindi, is na siya.
Ayaw niya.
Huwag ka magpupunas sa damit mo, ha?
Ano ba ito? Ayaw.
Gusto mo kasi.
Yan, kainin mo na yan. Oh, may hawiin mo.
Yan, kakainin niya kasi ano. Yan.
Bebe, yung hair mo, isip ko kasi. Ano sa tsokolate mo? Ayun, alam sa ko, ba't dito yung
Ayun, ang ganda.
Sure. Ah, ayan, may nakasulat.
Quezon National Forest Park.
Uy.
nineteen sixty-nine.
Mm.
Ferdinand Marcos.
Kasi Marcos din.
That's it. Look it down.
Si Marcos pa yung tatang nagpagawa nito.
Improved.
In-improve niya na, pinaganda.
In-improve niya, hindi siya pero siya nag-improve.
Kumbaga,
Siya yung nagpaganda.
Kasi dati ano lang to, bato-bato.
God bless you, baby. Tandaan mo naman ating oh.
Wala tayong barya oh.
Pagkain na lang. Kasi may pagkain siya doon, oh. Piattos.
Ano pagkain bigyan mo? Wala rin. Bigyan mo na.
Bingo.
Isa lang mabigyan. Tapos,
Bigyan mo ng barya, may barya ka dyan ah. Gusto ko na.
Wala na, di ba?
Wala na akong barya.
Naubos na. Ang sarap ng C C R natin, oh.
yun ang C R.
Wala na, wala na barya.
Hindi mo wala. Hindi mo wala. Pag wala ka,
May twenty ka dyan, bigyan mo twenty.
Saan?
Siyempre, kasi wala.
Ay, nandito pala. Eh, ba't
Hati-hati ka na sila ano.
Sa wallet na, baka meron.
Bigyan mo na.
wala, binigay ko na sa'yo kanina pang C R.
Sus.
Ito,
Mami, oh, mami, oh.
Mi, yung
Kapot, naligo pa.
ay, sorry.
ano, kinain.
Sorry.
Ano kinain?
Kinain si Minnie Mouse.
Ano po? Wala na? Mag-wipes ka na, mag-wipes ka. Huwag kang magpunas sa damit.
Sorry po.
Teka lang, teka lang.
Papakainin na talaga.
Dapat.
Uy, puto bongbong.
Ay, ano ba yan?
Oo.
Sheesh.
No, na nahulog o
Hindi, na ano yan dyan.
Ano ba yan?
Oh.
ay, yan siguro yung ambulance kaya na. Hindi, hindi naman. Ay,
Ano kaya yun?
Nakuha na mo yun sa...
oo naman. Ano siguro mabilis yun. Pag, pagkabig na ba?
Ang pagliko.
Pag ano nyo, bang! Ay, ay. First time siguro dumaan yun. Kawawa naman.
Basta sabi mo sa sa'yo.
Sabi na Christine, bakit? Eh, sir, sabi talaga ng kaya ano.
Ano siya? Dapat tayo car.
May breaks.
May make up siya na ako sa reels. Entry ko sa ating unan. Yeah.
Ayaw, anak ko nagpala dito.
Yan. Kaso hindi na pala yung pagtaon. Nakatakot. Babash pa, no?
Video.
Wala namang hindi nalalabas siya maaga na siguro.
Kasi mainit.
Ay, yung monkey, oh!
Saan?
Yun, oh! Sa dulo, sa likuran!
Yun! Opo!
Ang pangalan, Rafa?
Nainom ng sito, oh, ayun oh.
Monkey makoy.
Like, what is yan?
Kainin ko na yung L O L L I P.
Ay!
Wala naman yung kuya.
Ayan na. Mm.
Ano daw? Kanya?
L O L L
Lollipop. Uy, careful, madulas.
Nagamit talaga yung lakas ng likod.
Oo, te, naku, nangigigil talaga siya.
Alam mo yung pag niya yung mukha niya na ano, natanggal ko ng cover, inom ako. Talaga naman napipigilan niya talaga yung kamay ko. Ang lakas. Hayaan mo, ilang tulik na lang. Eh, pagsabaw na ikaw, sabaw-sabaw si Raiko, tapos egg.
Ay, nakakaintindi siya.
Bantay ka lang, Raiko, hindi ka kumain ha.
Huwag mo kasi pakakainin ng matamis.
Tayo ng Raiko, ha?
Hmm. Pasyalan din niya sa loob sa forest.
Ang daming ano.
Oo, sinanay ka talaga ng Kasi mo pagdating, pakain ng tsokolate kay
Ang dami ano.
Ay, pa tayo mga team.
Sabi nila yung
Sa, sa, sa.